Kung nahanap mo ang video na ito ngayon, malaman mo na may espesyal na mensahe ang mga tagapagbantay ng langit na nakalaan eksklusibo para sa iyo. Ang sandaling ito ay hindi aksidente, may malalim na dahilan kung bakit ka naririto ngayon, handa na tanggapin ang pahayag na ito. Gusto ng mga tagapagbantay ng langit na malaman mo na may isang tao na naghahanda upang harapin ang isang malaking hamon para sa iyong kapakanan. Ang taong ito, na ang presensya ay naging isang hindi matatag na pare-pareho sa iyong buhay, ay malapit nang gumawa ng isang bagay na hindi pangkaraniwan para sa iyo. Simula pa nang magkita kayo, ang mga sitwasyon ay nagsabwatan upang mapanatili kayong magkahiwalay, ipinataw ang isang mahalagang hadlang na nagpahirap sa pagkakaisa, kung hindi man imposibleng maganap. Gayunpaman, ang hangin ay nagbabago, at ang hadlang na ito ay hindi na magiging balakid sa lalong madaling panahon. Ang espesyal na taong ito, kasama ang lahat ng kanyang determinasyon at tapang, ay malapit nang maisakatuparan ang isang bagay na hindi pangkaraniwan upang makasama ka. Inuulit ko, siya ay naghahanda na sumuong sa malaking panganib para sa iyong kapakanan. Bawat araw na lumilipas na wala ang iyong presensya, mas malinaw niyang napagtatanto ang imposibilidad na magpatuloy nang wala ka. Palagi kang nasa isip niya, gaya ng isang patuloy na ilaw na gumagabay sa kanyang mga hakbang at nagliliwanag sa kanyang mga araw. Naging isang markadong presensya ka sa bawat sandali, isang elemento ng malalim na pagkagambala na hindi na niya kayang baliwalain. Ngayon, natukoy na niya ang solusyon na ang tanging paraan ay isang malaking at tiyak na pagbabago, sapagkat ang pagkawala ng koneksyon na ito ay magiging lubhang masakit at hindi maganda. Sa gayon, nagpasya siyang gawin ang lahat ng kinakailangang hakbang upang buuin ang ugnayang ito. Kahit na ang pangakong ito ay naglalaman ng mga makabuluhang panganib, lubos niyang nauunawaan na ang pagbabagong ito ay magbabago sa kanyang buhay ng malalim at magkakaroon ng malaking epekto sa mga tao sa kanyang paligid. Gayunpaman, hindi na niya iniintindi ang mga kahihinatnan. Ang halaga ng sa wakas ay magkasama kayo ay hindi matatawaran, at taimtim niyang inaasam na reciprocated ang pakiramdam na ito. Bagaman aabutin ng mahabang panahon bago siya handang maisakatuparan ang ugnayang ito, nagsisimula na ngayon ang proseso ng paghahanda. Ito ay isang mahalagang sandali, at bawat hakbang na gagawin ay kailangang maingat na isinasagawa upang matiyak ang tagumpay. Dahil sa kalikasan ng mga hadlang na humiwalay sa inyo hanggang ngayon, mahalaga na maunawaan mo ang pangangailangan ng pasensya at masusing atensyon. Bawat detalye ay mahalaga upang matiyak na ang ugnayan sa pagitan niyo ay magiging matatag at matibay laban sa lahat ng kahihinatnan ng mga desisyong gagawin niya. Ang kanyang hangarin na maisakatuparan ito ay totoo at malalim. Determinado siyang mapagtagumpayan ang lahat ng hadlang upang makasama ka, at para dito, kailangan niya ng oras upang maghanda ng maayos.
Ang posibilidad na pabilisin ang proseso ay hindi katanggap-tanggap para sa kanya, dahil nauunawaan niyang anumang pagtatangkang madaliin ang mga bagay ay maaaring makompromiso ang hinaharap na parehong ninanais. Sa makatuwid, mahalaga na ipakita mo rin ang pasensya sa panahong ito. Ang iyong pag-unawa at suporta ay mahalaga upang makasulong siya ng ligtas at may katiyakan. Ang mga tagapagbantay ng langit ay nagbabala na kung susubukan mong pabilisin ang pag-usad ng mga pangyayari lampas sa itinakdang oras ng universo, maaaring mapahamak mo ang sitwasyon o maging mas komplikado ito. Sa ngayon, mahalaga na hayaan ang mga pangyayari na maganap ng natural. Hindi kailangang gumawa ng hakbang upang pabilisin ang proseso. Hayaan siyang maghawak ng mga renda at makipagtagpo sa tamang oras. Kailangan niya ang panahong ito upang maghanda ng maayos at tiyakin na ang lahat ay nasa ayos para sa inyong dalawa. Sa loob ng ilang buwan, makikipag-ugnayan siya at ibabahagi sa iyo ang lahat ng paghahandang nagawa niya hanggang sa ngayon. Detalyado niyang tatalakayin ang mga pagbabagong ipinatupad niya sa kanyang buhay upang maging handa para sa iyo, upang magkasama niyong maitayo ang isang buhay na puno at kasiyasya. Sa panahon ng paghihintay na ito, mahalaga na maging mulat ka sa mga malalaking pagbabago na magaganap sa iyong buhay. Mag-ingat sa bawat tanda, bawat maliit na detalye na ipinapadala ng universo sa iyo. Ang mga pagbabagong ito ay bahagi ng mas malaking plano na mayroon ang universo para sa iyo at sa kanya. Tandaan na ang lahat ay nangyayari ayon sa plano at bawat hakbang ay mahalaga para sa katuparan ng dakilang pag-ibig na ito. Maglaan ng sandali upang internalize ang mga salitang ito at pagnilayan ang malalim na kahulugan ng bawat isa. Ikaw ang sentro ng pag-aruga at proteksyon ng universo. May mas mataas na enerhiya, halos kapansin-pansin, na nasa iyong tabi, gumagabay sa iyong mga galaw, naghahanda ng lupa upang mangyari ang espesyal na pagkikita na ito. Ito ay isang hindi maiiwasang katotohanan, ang taong ito, ang iyong kaluluwa, ay papalapit na. Magiging isang taong magpapagalaw sa iyo sa mga paraan na hindi mo inaasahan. Siya ay magiging unang at huling alaala mo sa araw. Ang presensya ng taong ito ay magiging iyong ligtas na kanlungan sa mga araw ng unos, isang patuloy na aliw sa iyong buhay. Ang paparating na ito ay tiyak, naghihintay lamang ng tamang sandali upang maganap. Ang pasensya dito ay mahalaga. Walang saysay na apurahin, ni subukang kontrolin ang bilis ng mga pangyayari. Lahat ay may tamang oras upang mangyari, at ang universo, na marunong, ay alam ang perpektong oras para sa bawat yugto ng paglalakbay na ito. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa oras ng universo. Ngayon, huminto at pag-isipan, gaano ka kahanda sa bagong yugtong ito? Nagbigay ka ba ng puwang para sa enerhiyang ito na dumaloy ng malaya?
Kailan ang huling pagkakataon na huminto ka at simpleng naramdaman ang buhay na maganap, nang walang pagmamadali, nang walang pangamba? Ito ang hinihingi ng universo sa'yo, kalma at pagtitiwala. Hindi madali, syempre hindi, ngunit ito ay kinakailangan. Ang paghihintay na ito, na madalas na tila walang katapusan, ay bahagi ng proseso. Dito ka lumalakas, naghahanda upang tanggapin ang pinakamahusay. Kaya huminga ng malalim. Maniwala na ang pinakamahusay ay paparating at ang bawat hakbang, gaano man kaliit, ay dinadala ka sa eksaktong lugar kung saan ka nararapat. Lahat ay may tamang sandali. Maniwala ka sa kanya. Malapit na siyang lumapit sa iyo. Ibabahagi niya ang lahat ng paghahanda na kanyang ginawa, ang mga pagbabago sa kanyang buhay, upang maging handa para sa iyo. Sabik siyang ikwento ang mga detalye, upang matiyak na kayong dalawa ay magkaisa at handa na magsimula ng bagong yugto sa inyong buhay. Isipin mo ang sandaling iyon. Siya, may kislap sa mata, ipinapakita ang bawat maliit na pagbabago na ginawa niya, bawat desisyon na inisip niya para sa iyo. At ikaw, natatanto na ang lahat ng pagsisikap at paghihintay ay sulit. Ang pagkikita na ito ay higit pa sa isang simpleng pag-uusap. Ito ay magiging isang mahalagang tagpo, isang punto ng pagbabago, kung saan kayong dalawa ay magpapakilala bilang bahagi ng isang mas malaking kabuuan, handang harapin ang hinaharap ng magkasama. Naisip mo na ba kung paano ka makakaramdam? Ang emosyon ng makita na ang lahat ay nagkakatugma, na ang lahat ng piraso ng palaisipan ay sa wakas ay nasa tamang lugar. Ito ay magiging isang kalakasan ng damdamin, isang halo ng kaginhawahan at kasiyahan, ng katiyakan at sorpresa. Ito ang uri ng sandali na nagtatakda ng mga buhay, na nagpapabago ng mga kapalaran. Kaya't habang hindi pa dumarating ang sandaling iyon, ano ang maaari mong gawin upang maghanda? Paano mo magiging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili upang tanggapin ang taong ito ng bukas na mga kamay? Ang sagot ay nasa pamumuhay sa kasalukuyan, sa pagkuha ng bawat araw bilang isang pagkakataon para sa paglago. Maging handa para sa bagong yugtong ito na may bukas na puso at isipan. Ang paghihintay na ito, ang mga paghahandang ito, ay hindi nasasayang. Bawat araw na lumilipas ay naglalapit sa iyo sa pagkikitang ito. At kapag nangyari na ito, malalaman mo na ang lahat ay may layunin, na bawat hakbang ay nagdala sa iyo doon. Maging handa upang mabuhay ang bagong kwentong ito, upang isulat ng magkasama ang isang bagong kabanata. Samantala, buhayin mo ang iyong buhay ng buong kasidhian. Sulitin ang bawat sandali, maghanda rin. Ito ay isang mahalagang panahon ng paglago para sa inyo pareho. Gamitin ang panahong ito upang palakasin ang iyong sarili, upang mas makilala ang iyong sarili, upang maging handa para sa kung ano ang darating. Ang mga pagbabago na mangyayari sa iyong buhay ay magiging malalim at makabuluhan. Maging bukas sa kanila, tanggapin sila ng may pasasalamat at pag-unawa na alam na ang lahat ay nangyayari ng eksakto kung paano ito dapat.
Tandaan, hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ang universo ay nasa iyong tabi, ginagabayan ang iyong mga hakbang at nagbibigay ng kinakailangang suporta. Ang pagdating ng lalaking ito, ang iyong kaluluwa, ay isang regalo mula sa universo. Magdadala siya ng umaapaw na pag-ibig, isang pag-ibig na pupuno sa iyong buhay sa isang natatangi at espesyal na paraan. Maghanda para sa sandaling ito na may pasensya at kumpiyansa. Isipin kung gaano ka makakalago sa panahong ito ng paghihintay. Anong mga kasanayan ang maaari mong linangin? Paano mo mapapabuti ang iyong relasyon sa iyong sarili? Ito ang panahon upang mamuhunan sa iyong sarili, upang maghanda para tanggapin ang pag-ibig na ito ng buong buo na nararapat dito. Damhin ang lakas ng universo na ginagabayan ka, ang katiyakan na bawat hakbang, bawat desisyon, ay nagdadala sa iyo ng mas malapit sa iyong nais. Panatilihin ang pananampalataya na ang hinaharap na iyong pinapangarap ay papalapit na, at ang lahat ay mangyayari sa tamang oras, sa tamang paraan. Pag-isipan ang paglalakbay na nagdala sa iyo dito. Bawat hamon, bawat tagumpay, ay naghanda sa iyo para sa pagkikitang ito. At kapag nangyari na ito, matatanto mo na ang lahat ay may layunin. Kaya't magpatuloy sa pamumuhay, magpatuloy sa paglago. Ang pinakamahusay ay darating pa lamang, at ikaw ay naghahanda upang tanggapin ito ng bukas na mga kamay. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa universo, at, higit sa lahat, magtiwala sa iyong sarili. Ikaw ay malakas, ikaw ay may kakayahan at handa para sa dakilang pag-ibig na malapit nang dumating sa iyong buhay. Bawat araw na lumilipas ay isang hakbang palapit sa maliwanag at puno ng pag-ibig na hinaharap. Panatilihin ang pananampalataya, panatilihin ang pag-asa, at maghanda para sa mga kahanga-hangang pagbabago na paparating. Ang paniniwala sa iyong sarili ay mahalaga. Marami ka nang nalampasan, marami kang pinagdaanan na humubog at nagpapatibay sa iyo. Gamitin ang lakas na ito bilang batayan upang harapin ang anumang darating. Ang pag-ibig na darating ay makikita ka sa isang panahon ng kaganapan kung saan magagawa mong magbigay at tumanggap ng pag-ibig ng tunay at ganap. Isipin kung ano ang nagpapasaya sa iyo, ang mga simpleng bagay na nagdadala ng kasiyahan sa iyong araw. Ituon ito, isabuhay ang kasalukuyan ng buong kasidhian. Huwag hayaang maging pabigat ang paghihintay, kundi isang panahon ng paghahanda ng personal na paglago. Ang bawat karanasan ngayon, bawat aral na natutunan, ay lalo pang magpapayaman sa pag-ibig na darating. At kapag dumating na ang pag-ibig na ito, magdadala ito ng bagong liwanag, isang pakiramdam ng kaganapan na marahil ay hindi mo pa naramdaman noon.
Ang pagiging handa para dito ay nangangahulugang pagiging payapa sa iyong sarili, pagkilala sa iyong halaga, kakayahan na magmahal at mahalin. Hindi lang ito tungkol sa paghahanap ng isang tao, kundi tungkol sa pagiging handa para sa taong iyon. Ito ay tungkol sa pag-unawa na ang tunay na pag-ibig ay nangangailangan ng dalawang buong tao, handang ibahagi ang kanilang mga buhay ng taos-puso at malalim. Kaya't magpatuloy sa paglalakbay na may kumpiyansa. Ikaw ay nasa tamang landas, at ang pinakamahusay ay darating pa lamang. Maghanda upang yakapin ang bagong kabanatang ito na may bukas na puso at payapang isipan. Manalig sa proseso, manalig sa universo at, higit sa lahat, manalig sa iyong sarili. Ang kaligayahang hinahanap mo ay mas malapit kaysa sa iyong inaakala. Kung nais mong akitin ang mga pagpapalang ito sa iyong buhay, i-type ang 555. Ang simpleng gawaing ito ay sumisimbolo sa iyong intensyon at pagnanais na makahanay sa kapalaran na itinakda ng universo para sa iyo. Ang kapalaran ay hindi maiiwasan at nakasulat sa mga bituin na ikaw ay nakalaan upang ibahagi ang iyong buhay sa espesyal na taong ito. Ang bawat mensaheng aming dinadala ay may layuning tumimo sa iyong puso, nagdadala ng tapang at aliw. Ang aming pagpapahayag ay mainit at nagbibigay inspirasyon na naglalayong palakasin ang iyong pananampalataya at pag-asa. Sama-sama tayong maglalakbay sa paglalakbay na ito. Tulungan ang aming channel na lumago at maabot ang mas maraming tao na nag-aambag sa ebolusyon at paglago ng aming komunidad. Nais naming maging isang ilaw at suporta para sa lahat na naghahanap ng kaunting karagdagang pag-unawa at pag-ibig sa kanilang buhay. Bawat hakbang na aming ginagawa, bawat salitang aming ibinabahagi, ay para palakasin ka, para magbigay inspirasyon sa iyo na maniwala sa kapangyarihan ng universo at sa lakas na mayroon ka sa loob ng iyong sarili. Sa pag-type ng 555, hindi mo lamang ipinapahiwatig ang iyong intensyon sa universo, ngunit ikinokonekta mo rin ang iyong sarili sa isang network ng positibong enerhiya ng mga tao na, tulad mo, ay naghahanap ng pag-ibig, kapayapaan, at paglago. Ito ay isang simpleng hakbang, ngunit puno ng kahulugan at potensyal. Manalig sa kapalaran, manalig sa lakas ng universo, at, higit sa lahat, manalig sa iyong sarili. Sama-sama tayong magpapatuloy sa paglalakbay na ito ng pagbabago at pagtuklas, palaging ginagabayan ng liwanag ng pag-asa at pananampalataya. Tandaan na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. May isang mas mataas na lakas na laging nasa iyong tabi, ginagabayan ang iyong mga hakbang at nagbibigay ng suporta sa mga sandali ng pangangailangan. Kapag nararamdaman mong nawawala ka o nawawala ng pag-asa, alalahanin ang presensyang ito na pumapalibot sa iyo ng pagmamahal at proteksyon. Ang lakas na ito ay naririto upang tulungan kang hanapin ang tamang daan, kahit sa mga pinaka-challenging na sitwasyon. Ibahagi ang mga salitang ito sa mga taong naghahanap din ng gabay. Sa paggawa nito, nagiging liwanag ka ng positibidad at pagbabago sa kanilang buhay.
Isipin ang pagkakaibang maaring gawin ng iyong mga salita, nagdadala ng pag-asa at kaginhawahan sa mga nangangailangan. Kapag binibigyang liwanag mo ang daan ng iba, pinapalakas mo rin ang sarili mong espiritual na paglalakbay. Bawat kilos ng suporta na iyong ibinibigay ay bumabalik sa iyo, pinararami sa anyo ng liwanag at positibong enerhiya. Naway sumama sa iyong paglalakbay ang kapayapaan. Sa bawat hakbang, sa bawat sandali ng pagninilay at paglago, damhin ang presensyang nagbibigay lakas ng lakas na ito. Narito kami upang suportahan ka, nag-aalok ng mga salita ng panghihikayat at karunungan. Sabik naming inaasahan ang aming susunod na pagkikita, kung saan magkasama nating ibabahagi ang mga sandali ng pananampalataya at katahimikan. Hanggang sa muli, manatiling matatag sa iyong paglalakbay, na may bukas na puso at isipan para sa mga kahangahangang pagbabago na inihanda ng universo para sa iyo. Isipin ang iyong sarili sa isang sandali ng katahimikan, nararamdaman ang positibong enerhiya sa iyong paligid. Sa bawat paghinga, damhin ang kapayapaan na pumupuno sa iyo, pinupuno ang iyong puso ng pag-asa. Ito ang iyong banal na espasyo, kung saan nakakakonekta ka sa pinakamalalim at pinakatotoong bahagi ng iyong sarili. Gamitin ang oras na ito upang palakasin ang iyong sarili, upang maghanda para sa mga hamon at upang tanggapin ang mga biyayang darating. Tandaan na bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man kaliit, ay isang pagsulong sa iyong paglalakbay. Huwag mag-alala kung tila mahaba o mahirap ang daan, bawat karanasan, bawat hadlang ay isang pagkakataon para sa pagkatuto at paglago. Magtiwala sa proseso, magtiwala sa universo at, higit sa lahat, magtiwala sa iyong sarili. Ikaw ay malakas, ikaw ay may kakayahan at handa ka nang tanggapin ang inihanda ng universo para sa iyo. Kapag muli tayong magkita, naway ito'y maging isang sandali ng pagbabagong buhay at pag-asa. Hanggang sa muli, panatilihin ang pananampalataya at determinasyon sa iyong puso. Naway gabayan ka ng liwanag ng karunungan at pagmamahal, at bawat araw ay maging isang bagong pagkakataon upang maging pinakamahusay na bersyon ng iyong sarili. Amen.